May nagpapagawa ko sa kanya, sinasabi niya agad. Na kutsilyo lang ang ano, magamit. Tinipis ba nito? Card?
Oo. Manong kasing nipis ni ano, ah, ng ganito.
Iyo. Ito lang naman makapal yan eh.
Hmm.
Ganda pala itong kahoy ko, man.
Ito pa nga kahoy nito.
Ito. Yan po anong kahoy ko?
Pareho lang.
Parehas lang.
Kahapon din. Kaya lang ito, China. Kaya gawa rito yan.
Ah.
Asta to, di ba?
Uh, Asta ba yan?
Asta?
J J.
J J, ah, J J. Mas mahal to sa Asta. Ano to? one two, one five.
Ano yan? two three.
Mahal ah.
Oo.
Saan? Tubi?
Sa Shang.
Tubi?
Sa, hindi, sa Shangri-La.
Ay, mahal talaga.
Oo, mahal nga eh.
Mahal talaga eh. Parang
May patong na ano.
grabe, binabayaran mo yung aircon nila rin. Saka yung mga ano, mga servidora nila. <laughs> Pwesto.
<laughs> Pwesto nga ah.
Laki. Maganda hawakan nito.
Ha?
Maganda hawakan.
Andiyan, thank you ah.